Okay guys, kaya ko pala nabanggit yung sa baterya. Okay, kahit anong baterya, power bank or UPS o ano man. Basta china-charge natin na baterya, cellphone. Okay? Meron kasi tinatawag na 20-80 rule. Okay? Yung 20% tsaka 80%. Ano yun? Ibig sabihin nun, 20% i-charge mo na yung cellphone mo, 80% pwede mo na kunin yung cellphone mo. Kasi pagka lumagpas siya ng 20% pababa, nai-stress out yung battery mo. So, may possibility na yung cycle niya is uminti. So, ibig sabihin na, no, masisira kagad yung baterya mo pagka sobrang drain ng baterya mo. Ganon din yung pagka sobrang overcharge naman. Okay? Ganon din sa mga power bank. Ganon din ang rules niya. Pero sa akin, ginagawa ko 30% tapos 90%. Pag 30% charge na kaagad, okay? Tapos 90% hugutin ko na, 80% hugutin ko na, 85% hugutin ko na. Ganon yun. Depende kasi, syempre di ko naman matatimingan, no? So, yun lang yung regarding sa baterya. So, para may idea kayo, para hindi masira kagad yung cellphone ninyo at tumagal yung battery life. Okay, para sa lahat yun, power bank, lahat ng china-charge. Okay, dami pa tayong gagawin dito guys na i-video. Okay, yan. Ito, itong dalawang tong bateryan to, try natin i-regenerate. UPS. Ito, nagawa na to kanina, itong electric fan. Puro pang camping kasi to eh. Puro decharge. Okay? Hanggang sa susunod na video natin. Okay? Peace out.